Sabog.
Wal.
Size.
Laot na naman kami guys. Ha? Wag yun. Ayun ay mag alas nuwebe na guys. Sana makarami tayo mamaya guys, para hindi nalugi sa paglalaot. Sana maawa ating Panginoon ngayon guys. Meron ding mahuli. Dito na kami guys. Sana hindi ito maghabagat mamayang hapon guys, para patuloy kami mag-arya. Araw ngayon na linggo guys. Bukas, Lunes na. May pasok na sa eskwela mga anak ko. Sana maawa ating Panginoon ngayon guys. Marami din tayong huli. Doon pa kami sa unahan guys oh. Sana walang ano to ngayon, walang sulog. Hingka daghang luklok soy.
Dagan ako.
Manati hagpat, choy. Sa.
No, wala.
Ha?
Video pa si pa.
Huli namin ito guys, oh.
Yummy guys, yasa di man ikat.
Palang guys. Oh, talad. Mga kapal.
Ang kuan yang gimana?
Daming mga kapal guys.
Di man ikat si
Ngayon ay malapit na mga launa. Kain muna kami guys.
Yang.
Pumapangit na ang panahon guys, oh. Guys, oh, mahangin na guys. Unos to guys, unos. Ito huli namin lahat guys, oh. Ha? Abutan na naman kami ng ano guys. Unos.
Kuha lang tayo ng video mamaya guys. Nahihirapan na kami dito guys. Yan guys oh. Mahangin na, sobrang lakas. Kahit na kunti guys, papasalamat pa rin tayo sa ating Panginoong Diyos. Mayroon ding na, kunting nahuli. May pambin, may pambinta na rin kami at hindi ralugi sa aming paglalaot. Kahit na malakas ang hangin guys, tiis na lang. Dahil ito ang aming hanap buhay.
Oy, mamaya sige ako. Mag ano.
Hapit pa ta kami Sinoy.
Oh, hapit ani.
Maka.
Bukid, bukid ini nagkuha
Ayan guys, oh, unos guys.
Bukid sa ko.
Abi hangina. Dunggo kami dyan sa suki namin guys. Kasi napakalakas ang ano, hangin. Papalipasin muna namin itong unos guys.
Oh, alam na na oh.
Kasi napakalakas.
Nagkuha na ng ulan. Wala na natin ko na. Anang nagkuha ko, ulan na na siya. Ano na siya ulan. Murag mababit na.
Maraming salamat sa inyong panonood guys ng aking pangit na video.
Mali na ang dagat ro. Mali na ang dagat ro.
Sana hindi kayo magsawang manood sa aking pangit na video guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ingat-ingat na po ang lahat guys. Kuha na tayo ng video mamaya guys. Medyo malakas na hangin guys oh. Nahihirapan na kami dito guys. Mahirap na pag kumuha ng video.
Yan guys, katapos lang namin nagbinta sa huli namin isda guys. Papauwi na kami guys. Yan yung bahay namin guys oh. Napaka ano na guys, lamig. Lakas ang ulan guys. Kanina doon sa laot, nabutan kami ng malakas na hangin doon guys. Diyan namin bininta guys oh. Sa Bagting Sport. Ito lang lahat guys oh. Inabot sa huli namin isda guys. one thousand five hundred lang guys. Ito lang guys oh. Ito lang lahat guys. Ito lang guys. one thousand five hundred. At mayroon pang eighty. Yun lang lahat guys.